Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagdalo sa Quadcom Committee ni former President Rodrigo Duterte. Mantakin mo, during the hearing ng Quadcom Committee, pati mga congressman ay sinisigawan niya, binabastos niya. Na akala mo siya ang hari, siya ang batas. Talagang napakabastos na tao. Walang galang sa kapwa. Na akala mo siya ang batas. Naninindak pa sa mga congressman at sa ibang mga resource person. Sasabihin niya dati raw siyang fiscal, mayor at congressman. Pero nang tanungin ni Congresswoman Luistro ay walang alam sa batas. Pati si Leila de Lima ay gusto niyang saktan. Pati si former Senator Trillanes ay gusto niya sampalin. Buti hindi siya pinatulan ni Trillanes. Masyadong mayabang, arroganteng tao itong si Duterte. Ipinagmamalaki palagi niya na marami na siyang napatay. Hoy! Mr. Duterte, hindi ipinagmamalaki ang pagiging criminal. Sa mga masasamang tao ay acceptable yang mga sinasabi mo. Ang mali ay pilit mo pa rin iginigiit. Ikaw lang ang naging presidente na bastos, walang respeto sa karapatan pantao. Wala kang naiambag sa bayan. Instead, pumapatay ka sa mga inosenteng civilian. Hindi ka Diyos. Hindi ka batas. Nagtataka naman kami sa mga members ng Quad Committee, bakit hindi nyo e-cite in contempt? Kapag ibang resource person ay kaagad ninyong ikinukulong. May tinitingnan yata kayo. Kapag ibang tao ay ipinakukulong agad ninyo. Takot ba kayo kay Duterte, ha? Dapat kapag bastos at binabastos na kayo ng mga congressman, abay dapat e-cite nyo in contempt. Hindi kayo patas dyan sa Kongreso. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.